Hello guys, good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Today is Wednesday, so ito na yung continuation yung cargo natin guys. Ilalagay na natin sa karton. Ito na guys. Charan! Tapos ganyan ang nilagay ko sa loob guys. Nilagyan ko ng plastic. Paglagyanan ko ng ito, coffee mate. Lagay ko sa loob. Yan guys. So tara na, maglagay na tayo guys. Samahan niyo na ako. Para matapos na. Ito may gusto itong ano. Ganyan ka lang, huwag kang mag-round. Ayan na guys, coffee mate. Ilagay natin sa loob. Tapos yung mga babasagin. Itong Nutella. Ay, dapat mabalot guys yung mga Nutella. Ay, kahit hindi na. Kasi nakaano man siya, plastic. Para ano pa yung space. King size. Saan yung isa? Yan, King size yan. Yung baby girl ko. Kuha pa ako ng dalawang Nutella guys. Kasi kulang. Pero yung peanut butter tama na yan. So, ano pa ang babasagin na ilagay sa loob? Saka dito sa side na guys, yung mga delatas para patas ang ano niya.
Kasi mamaya guys, yung mga plato, anuhin natin yung plato muna. Tapusin lang natin ito. Kulang pa yung sausage guys. Pero itong luncheon meat, okay na siya. Para meron silang kakainin guys. Kasi sa Pilipinas ito, makakabili sila pero bihira lang. Kasi mahal doon ang mga bilihin. Hindi katulad. Sa bagay, parehas lang din pero mas magandang bitawan kasi yung pera natin dito kaysa sa Pilipinas. Di ba guys? Tama ba ako? Kasi dito, mahal kamo pero mas magandang bitawan. Dapat lagyan natin lahat ng pangalan guys. Yan, pulbo ito guys. Yung mga plato bukas na lang kasi anuhin ko kayo. Balot-balutin ko muna. Diyan na. Yan guys, para patas ang Ganyan. Pero ito, dito ko na lang yata ilagay para ano, safety. Tapos dito guys, lagyanan ko ng prutas na nabibili ko na babasagin. Kulang pa yung sabon guys. Kulang pa ako ng Colgate. Yung asukal dito na ata. Pero ito guys, yung asukal. 5 kilos. Ewan ko kung saan ko ilagay itong Milo. Pero pag natapos, pag may karton na at maano ko na yung plato, alam ko na kung saan ko ilagay. Yan muna guys, kasi pag Friday maraming tao. Ayan. Ito muna yan. Tapos takpan na lang natin. Ganyan. Hello? Okay, okay. Bye-bye guys. Don't forget to like and share my videos channel. Bye-bye. God bless you all.